Bilang isang YouTube partner, masasabi kong mas maganda magtrabaho kay YouTube. Mas madaling kumita ng... Alam nyo ba na ang Facebook ay isa sa pinakamabisang bagay na pwede nating gamitin para tayo ay makahakot ng subscribers, followers na pwede nga manood ng ating video. Hello everyone! Kayo ba ay may talent? Kayo ba ay may pangarap? Kayo ba ay naghahangad na kumita? At kayo ba ay gusto maging artista? Dito sa larangan ng pagiging YouTuber, sa YouTube ay masasabi kong maganda magtrabaho kay YouTube. Bakit? Dito sa YouTube, madali kang makakuha ng subscribers. Hindi mo kailangan bumili. Madali kang makakuha ng views at maraming magkakagusto na iyong contents. Bakit ko ito nasabi? Kailangan mo mag-focus sa isang bagay kung anong merong talent ka at kung ano sa tingin mo ang magugustuhan ng iyong mga followers and subscribers. So, bilang Jennh Sek lag dito sa YouTube, ako ay kumita na dito sa YouTube sa pamamagitan ng aking pagiging YouTube partner. At masasabi kong wala kang pwedeng pagsisihan kapag ikaw ay pumasok sa YouTube bilang isang YouTube partner and YouTube creator. Pag-uusapan natin sa ngayon yan at huwag kayong aalis. Marami tayong pag-uusapan dyan, maraming tips at masasabi natin na magfo-focus kayo ngayon sa YouTube kaysa sa ibang bagay man dyan.
I actually did it myself. Yeah.
Nice.
Yeah.
Sa bawat pag-upload natin, ano ang tip na ito, ang pinakamabisang tip na ito na isa sa masasabi kong gawin nyo kapag kayo may Facebook? Kapag kayo may Facebook, para makahakot kayo ng pansin sa inyong mga Facebook friends. Everyday merong nagbe-birthday dyan at nagno-notify sa inyo kung sino ay may birthday ngayon. Of course, puntahan nyo yan, i-check nyo kung sino may birthday na yan, kilala nyo man yan o hindi, pamilya nyo man yan, friend o best friend nyo man yan, batiin nyo. Naka-notify doon birthday niya, mag-send ka ng greeting sa kanya doon. Pag nabasa niya yan, i-click niya yan kung sino ka. Pag nalaman niyang YouTuber ka at may contents ka, pag-uumpisa na yan mag-likes at mag-subscribe sa'yo pag nagustuhan niya ang iyong mga contents. Or kahit hindi pa man, bilang pagtanaw ng utang na loob dun sa pagbati mo sa kanya, which is hindi naman kayo makakilala, They will give you a payback sa pamamagitan ng pag-subscribe sa iyo o panonood ng iyong videos. Isa sa tip yun, kaya gagawin nyo yun at yun ang pinakamabisang tip ko sa inyo para makakuha kayo ng subscriber. Isipin natin, ang subscriber nagsisimula sa isa. Ikaw ba ay may talent? At ikaw ba ay nagpaplanong magkaroon ng YouTube channel o gusto mo pong pumasok bilang content creator sa YouTube? Gamitin mo yan. Hindi kailangan gawing pinakamaganda o the best na video ang gagawin mo. As long na may talent ka, as long na ang video na ito ay original na ginawa mo sa sarili mo at hindi kung saan mo man pinulot at kinopya, kikita ka. Once na napanood ng tao ang iyong talent at nagustuhan nila, meron kang pinipinpoint doon or meron kang ipinapakitang talent mo na talagang magugustuhan nila. Huwag ka mag-alala, kikita yan. Simula sa araw na yan, isipin mo na ang $1 ay kailangan sa araw-araw para mapaakyat hanggang tumaas ang iyong revenue. So, ang kita ay nagsisimula sa $1. Okay? Sa YouTube, bilang content creator, meron itong shorts videos na makikita kayo. At itong shorts videos na ito, kapag kayo nag-upload nito at nag-click, what I mean is nag-viral, something like nagkaroon siya ng for the day is 1,000 something subscribers, likes or views. Kung napapansin ninyo sa YouTube, sa YouTube contents, meron na tayo ngayon tinatawag na shorts videos. At ito ay mas mabilis humakot ng views kaysa sa ordinaryong videos na ina-upload natin. So, ang shorts videos ay isa rin sa napakalaking tulong para mapataas ang ating subscribers. Ito ang aking masasabi sa inyo or napansin nyo kung hindi pa man, sa mga hindi nakapansin dyan. Ang shorts videos ninyo na ina-upload everyday, 1 hanggang 5 videos ang i-upload nyo everyday. At kapag sinuwerte kayo, lahat ng 5 videos na yan, na short videos ay mag-click, magkaroon ng viral dyan, o lahat man yan mag-viral. 1K to 1K up na views ang makuha nyo. Automatic, ang inyong subscriber ay nadadagdagan. 1K to 5K or 10K, magulat na lang kayo tumaas ng 100 ng inyong subscribers through that. Maniwala kayo, totoo. Meron bang isang hindi ka panipaniwala na mga paraan at pangyayari sa pag-upload ng ating videos. Umpisa natin sa pag-upload ng shorts videos. Ang shorts videos ay hindi kailangang maganda ang camera mo. Hindi kailangang pumunta ka sa isang lugar, gastusan mo ang pamasahe o kung ano paman para gumanda ang inyong videos, ang inyong mga shorts videos na ginagawa. Hindi kailangan. Ang shorts video ay something like parang swertihan or sabihin natin nagiging paborito ka ni YouTube. Dahil everyday ka na nag-upload ng shorts videos, tignan nyo yan guys, magiging paborito ka ni YouTube. Kahit pangit man yung camera mo sa pagkuha ng video, kahit parang walang kwenta man yung binivideo mo, pag paborito ka na ni YouTube, alam mo, kasi aabot ng 1K to 10K yan ang videos na in-upload mo, ang shorts videos na in-upload mo for that day. So, keep going. Andyan lang yan. Kaya ang masasabi ko sa inyo, dito kayo kumapit sa mga sinasabi ko dahil ito ay subok na. Sa YouTube, panalo ka. Dito, walang problema. Gawin mo lang ang trabaho mo araw-araw. Mag-upload ka ng tamang video, hindi kasing haba, shorts video, hindi kasing iksi, yung minimum lang na something like 16 seconds. Hindi mahirap yon. So, ang masasabi ko sa inyo lahat ay gawin nyo ito, sundin nyo lahat ng aking mga binibigay na tips sa inyo dahil dito sa YouTube talagang patok ang iyong mga contents, subscribers, and revenue. Kumikita si Jennh Sek Lag dito sa YouTube. At lahat yan, hindi ko man pinapakita sa inyo kung ilan man yung bills na yon. Totoo, dito hindi ka talo. Magugustuhan mo ang YouTube. So, I'm glad to be one of YouTube partner. And that's all I can say. Stay and see you again.